Luka Doncic pipirma na ng pinakamalaking kontrata sa N B A at Rob Pelinka may idaragdag pa sa lineup ng Lakers. Pero bago yan, sa susunod na buwan, inaasahang magdedesisyon na si Luka Doncic ukol sa kanyang kontrata at ang kanyang desisyon ay maaaring magbukas ng daan para sa isang record-breaking na four hundred million na kontrata kasama ang Los Angeles Lakers. Ayon kay John Hollinger ng The Athletic, kung pipiliin ni Doncic na mag-sign sa isang three-year, one hundred sixty-one million extension na may player option sa twenty twenty-eight to twenty twenty-nine season, sa halip na isang four-year, two hundred twenty-three million na deal, posible niyang makuha ang isang five-year, four hundred six million contract pagdating ng twenty twenty-eight. Bakit? Dahil magiging ten-year N B A veteran na siya sa panahong iyon. Dagdag pa ni Hollinger, maaaring hayaan ni Doncic na maghintay ang Lakers bago siya pumirma. Pwede rin siyang mag-opt out at lumipat ng team habang naghihintay ng twenty twenty-eight. Ang mawawala lang sa kanya ay humigit kumulang one point five million na maaari pa niyang mabawi sa state taxes kung aalis siya sa California. Sa kabila nito, nananatiling lohikal na destinasyon ng Lakers para kay Luka. Ngunit nauunawaan rin kung bakit kinakabahan ang front office ng L A hanggang sa aktwal na pumirma si Doncic. Ayon pa kay Hollinger, wala namang kailangang apurahin si Doncic dahil maaari siyang mag-extend anumang oras mula August two hanggang Hunyo ng susunod na taon. Isang mahalagang dahilan kung bakit maaaring gustuhin ni Luka ang extension sa Lakers ay upang maiwasan ang mga surprise trade tulad ng nangyari sa kanya mula Dallas. Kung maghihintay siya hanggang twenty twenty-eight, magiging unrestricted free agent siya na may walong taon sa N B A at apat na taon sa parehong team. Kapag nangyari ito, maaari siyang humiling ng no trade clause, isang pribilehiyong hindi maibibigay sa extensions kundi sa bagong kontrata lamang. Sa kanyang unang twenty-eight games bilang Laker, nagtala si Doncic ng twenty-eight point two points, eight point one rebounds at seven point five assists bago sila mapatalsik sa playoffs ng Minnesota Timberwolves. Samantala, habang papalapit na ang twenty twenty-five to twenty twenty-six N B A season, hindi pa rin tapos ang Los Angeles Lakers sa pagbuo ng kanilang final roster. Bagamat malalakas na ang kanilang pangunahing puwersa, kailangan pa rin nila ng isa o dalawang solidong three and D player at dagdag na depth sa kanilang backcourt upang maging tunay na title contender. Sa nakaraang linggo, umugong ang balitang malapit ng pumirma si De'Anthony Melton sa Lakers. Kilala si Melton bilang isang maaasahang defender at may kakayahang tumira mula sa labas, ngunit kasalukuyan siyang nagpapagaling mula sa A C L injury na natamo niya noong nakaraang season. Kung bumalik siya sa forma, malaking tulong siya sa perimeter defense ng koponan. Isa pang pangalan na lumutang kamakailan ay si Bradley Beal. Ayon sa mga ulat, maaaring maging interesado si Beal na sumama sa Lakers kung magkasundo sila ng Phoenix Suns sa isang buyout ng kanyang kasalukuyang kontrata. Ang pagdagdag kay Beal ay tiyak na magdadala ng scoring punch at veteran leadership sa Lakers backcourt. Hindi rin nawawala sa radar ng Lakers si Malcolm Brogdon ng Washington Wizards. Ayon kay N B A insider Jake Fisher, bukas ang Wizards sa sign and trade talks para sa veteranong guard. Marami rin daw koponang interesado kay Brogdon tulad ng Clippers, Suns, Warriors, Timberwolves, Pelicans, Kings, Bucks at syempre ang Lakers. Bagamat bumaba ang kanyang stats noong nakaraang season, twelve point seven points, forty-three point three percent F G, at twenty-eight point six percent sa tres, maaasahan pa rin si Brogdon kung siya'y nasa tamang kondisyon. Sa kabila ng kanyang injury history, kung magiging healthy siya, isa siyang viable option para sa Los Angeles Lakers.